Good morning mga busing dyan. Sa mga ano, sa may mga unit dyan na ano, na naka-auto parking, electronic parking yung ano niya, yung handbrake. Electronic parking siya. Yan, meron tayong ipupush na piston dito. Yan, meron tayong ano, meron tayong improvised na ano, freezer siya. Iikot-ikot lang yan dyan. Yan siya. Yan. Tapos meron tayong wire. Nakasaksak ito sa motor natin. Yung sa mga walang scanner lang naman. So kung gagawa kayo ng ano, sa mga walang scanner, gagawa lang kayo ng brake pad. Simple lang ang gawin nyo, ito lang siya. No? Saksakan nyo yan ng dalawang wire dyan. Yan, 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 yung wire na yan. Saksak nyo sa motor. Tapos meron tayong baterya. No? May ginawa ko na improvise dyan, naka-clip lang siya. Tapos ito, i-on off on off lang natin dyan sa ano, sa baterya. Yan, on off on off on off. Para mapihit natin yung ano na to, itong piston na to. Okay? Pakita ko sa inyo. Yan. Ano? Ito lang siya. Ito, itong ground na to, lalagyan lang sa baterya lang. On off on off lang siya. Tutunog yan siya, oh. Yan. Para mapihit natin tong ano, piston. Hanggang sa bumaba yan siya. On off on off lang. Tagal, tagal ko nang ginagawa to, wala namang problema doon sa ano niya. Wala namang problema. Hindi naman karoon ng problema. Ito lang natin na naka-on off lang. Kasi pag hindi mo yan i-on off on off, hindi mo mapihit yung piston. Yan. Okay na yan siya. Ayan. So, tanggalin natin ito. Yan. Ito na siya. Bumaba na yung piston. Itong wire natin. Yan. So, pwede mo na siyang malagay. Yan. Pwede mo na siyang malagay. Lalagay natin. Kasi kanina, hindi mo malagay yun kasi nakaano yung piston. Nakalabas. Ngayon siya. Ayan. Yan na siya. Ayan. Yan siya. Tapos, itong ano natin, itong wire natin na naka-wire, naka-attach sa automatic niya, nalagay natin yan. Yan siya. No? Okay. Ayos na yan. Tapos, higpitan natin itong bolt. Dalawang bolt.
Hindi mahigpitan. So, yan lang muna. Ganyan lang siya. Ganyan lang. Yan yung ano niya. Yan. May motor siya dito. Yan.